Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Sikat na sikat ngayon si Apollo Quiboloy. Alam nyo ba guys na mayroon pala itong nakunang voice recording habang siya ay nagmi-meeting kasama ng mga pastoral niya sa Davao. Nagbabanta siya na kung ikaw ay nagbabalak na nalalabas, ibig sabihin kakalas sa kanyang grupo, ay hindi siya maghihinayang na ikaw ay psh, gaganunin. So, gogorgorin ka daw niya kasama ng iyong pamilya. So, ganyan kadelikado pala itong si Apollo Quiboloy, the appointed son of God. Pambihira, no? Hindi nga siya nalalayo sa kanyang kaibigan na si Tata Digong. Napakadali nilang pumatay at sabihin sa'yo na papatayin ka. Ikaw ay isang appointed son of God, tapos mamamatay tao ka pala. Ayon sa nakunan na voice recording niya, boses niya yon at siya mismo yung nagsasalita doon. Inilabas ito ni Arlene Stone kasi meron siyang mga kasamahan pa doon na naiwan na hindi makalabas-labas kasi nga pinagbabantaan ni Quiboloy na papatayin sila. Narito guys ang video ni Arlene Stone na bigyan tayo ng pahintulot. So ngayon guys, panoorin nyo po si Arlene Stone.
Ito, i-play ko ulit, no? Itong recording na si Mang Kanor was again threatening the people or any pastoral na lalabas. Kasi ganon ang ginagawa niya even now after the last live stream nag-viral, they are threatening the victims. O, so kung ano man ang mangyayari kay BP at sa kanyang lawyer at sa iba pang involved ng case at sa mga kasamahan ko, mga workers na nasa labas na, na yung iba hindi mapigilan, nagsasalita, pero yung iba hindi man nagsasalita but they are sympathizer to us. No? Kung may isa sa kanila na masasaktan, wala pong ibang may kasalanan kundi itong demonyo na to. No? Kaya let's hold them accountable, you guys. So gusto kong i-play itong ano, itong voice recording again ni Mang Kanor na ni-record ng pastoral habang siya ay nagmi-meeting.
Hindi niya alam, pero ginawa namin ng caption. So you guys, if you can visit our Facebook page, no, sa Justice Cry for Pastor Apollo Quiboloy's Victims, yan po yung ating ano, yan po yung ating Facebook page. We created that, all the victims, no, na nandito na lumalaban. Kami po ang nagmamanage sa Facebook page na yan. Kaya please join us there kasi we need your support. And we are grateful for you guys for being there for us. So gusto kong i-ano ulit to, i-play ulit to. At kasi Bisaya, so I am going to translate it into Tagalog or English, no? Para maintindihan ng lahat. Okay, let's play.
Ang makagamit sa inyo, ang anak lang. Wala lain, wala kabubuton niya. Ikaw, panik, may number one siya. Pag nilapas niya, lumalaod. Apil kang ulay ko kaluoy, pinaagi sa duha o tulo ka saksi. Mga nasa nabingwit na Satanas ko yun.
Okay. Now let's digest that, no? So ang sabi niya dito, sabi niya kanina, kung lalabas daw, kung ikaw daw ay lalabas na worker ka, lalo na pag ikaw ay pastoral, papatayin ka niya na walang awa. Kahit yung iyong pamilya, papatayin niya kayong lahat. Kahit yung mga pamilya niyo, kapatid niyo na hindi man member, hindi man worker, papatayin din niya. Kaya wala nang isa sa kanila na makakalabas sa loob. Yan ang sabi niya. Ngayon, pagpatuloy natin.
Napakita sila sa inyo sa internet, malipayon sila, no? Gano'ng napakita pa man sila niya, malipayon sila. Kaya hindi sila malipayon. Kanto sila
Now he was referring sa mga pastoral na lumabas na kung saan nagpo-post ng mga pictures sa social media that they look happy. So sabi ni Pacquiao, bakit daw sila nagpo-post na they look happy sa outside, sa kanyang kingdom? It's because they are not happy. O, tingnan nyo, jealousy. Siya yung nagsiselo sa mga pastoral na lumabas. Lalong-lalo na yung mga biktima niya, no? Mga ginagamit niya, yung mga ginahasa niya na lumabas at nagkaroon ng panibagong buhay and they ended up having a good life. Nagkaroon ng family. Galit na galit si Pacquiao.
Oh, hindi daw sila masaya.
Sabi nila,
Kaya yung mga pastoral daw na nasa loob, wag daw gumaya. Oh, kasi kung akala daw nila na makakaiwas sila sa kanyang angel of death, nagkamali sila. Oh, ngayon, pakinggan natin ulit.
Sabi nila, tapos na ko sa ila. Pabayaron ko sila tanan. Kay naay
Oh, sabi niya, akala nila tapos na ako sa kanila, pababayarin ko silang lahat. Oh, ano pa?
Naiutang sila sa ministry nako, naiutang sila sa kingdom. Mubayad
Because they owe something sa ministry daw niya. Lahat ng mga pastoral na lumabas, they owe something to the ministry of the disappointed son of the devil. Mang Kanor. Oh, yun ang sabi niya.
sila madali madugay. It will take 5 years, it will take 10 years. It does not matter. Basta natapos
Oh, sabi niya, sooner or later, they will face the consequences. They will all be dead. I will kill them all. Sabi niya.
sa ilang angel of death. When the opportunity presents itself, patay sila. Ila na
Oh, when the opportunity presents itself, they will all be dead. How many of them are outside? Sabi niya. How many of them are being taken by the devil? Oh, pagpatuloy natin.
Pastoral na naigo nga tapad sa kuha. Kaya pa ninyo, di man niya ako mapasakitan, membro-membro na.
Oh, sabi niya, count every pastorals, all the pastorals who left and who were not here next to me. They think they're gone. They think they are forgotten. They will face the consequences because I won't be, hindi ako masasaktan kung mga member lang. Kasi yung mga member, walang ano, walang value. Mga pastoral lang ang valuable. Oh, sabi niya, hindi daw siya masasaktan kung mga member-member lang daw or ordinary worker. Mga pastoral, doon siya nasasaktan. Kasi yun yung kanyang mga ano, mga asset when it comes to the darkness of the night. <laughs> Oh, ganun yun.
Kasi contact ng lalaki niya, nakig-sex ka na sa iya.
So ngayon.
Yatag mo na yung kaugalingon sa iya.
I love you, I love you ka.
So, pag ikaw daw ay nakikipag-usap sa lalaki sa internet, tapos nagsasabi ka na "I love you," binigay mo na daw yung sarili mo sa kanya, nakipag-sex ka na daw, sabi niya. Kaya, kasalanan daw yon kasi yung mga pastoral para lang sa kanya. Again ha, pagpatuloy natin.
Ha? Ihatag mo na yung kaugalingon sa iyo. Dako ko sa imo, ihatod na akong gugma na ako sa imo, gitraidor ko nimo. Driver, gitraidor ko nimo. Unsay akong buhaton? Dako ko, para mabawi akong dungog unsay akong buhaton. Ikaw ug ang driver patyon ta ka. Siguro
Oh, sabi niya, mayaman daw siya, marami siyang pera, tapos ikaw ay halimbawa naging involved ka sa driver at ikaw ay isang pastoral, papatayin niya kayo. Ang driver na naging involved sa'yo at ikaw na pastoral.
Una ko mamatay mo to. Dito pa ko makabawi sa
I will make sure that both of you will be dead. That's the only time na nakapagbayad that I feel good about it, sabi niya.
Oo. O bitaw ang Muslim kung may honor killing. Dili mo katali.
And he said that even the Muslim daw, they have honor killing. They even offer their women to be a prostitute para daw pang stress reliever. Imagine yung woman pala kay Pacquiao is just a figure of sex. No, grabe. Oh, it's only a figure. It's not a human. Ganun daw yun sa ano, yung mga Muslim daw. Oh, imagine.
Wala di ministry. Hindi mo mamamatay. Pero yung pagtuo, pwede mo matalikod, kaya na kay gusto niyo matalikod. Sulod daw ang NPA niya.
He said, "Do you think you can turn your back from the ministry even if you want to? You cannot. Because even you join the NPA, the New People's Army, pagka nakapasok ka daw, hindi ka daw pwedeng lumabas doon na hindi ka mamamatay." Ganun din daw ang kanyang paglilingkod.
Bisan kadre ka lang, sulod kang NPA. Pagka naka-lecture na kang kapila sa inahan, di ka nakagawas.
Pag gigawas ka, mukulong ka, patyon ka. Sulod mo mafia, sulod mo gobyerno sa Amerika. Pag ipasulod ka diya sa ilang CIA, ipasulod ka sa ilang FBI.
Sabi niya, even the government daw in the US, once you enter sa CIA and FBI daw, pagka lumabas ka, papatayin ka daw. Hello? Saan kaya niya galing yung theory na yan? Oh, gawa-gawa, may sayad talaga tong matandang to.
Ipasulod ka sa ilang NSA. Nakabalo na ka sa ubang mga confidential niya. Tapos kalit mo, talikod ka, di ka kukurot. Inani ang akong commitment nako sa inyo. Wala na'y makatalikod
Sabi niya, kasi daw pag alam niyo na ang mga confidential sa loob ng organization, kahit sa kanyang ministry daw, alam niyo ang confidential na mga bagay, hindi ka na pwedeng lumabas, hindi ka na pwedeng tumalikod. Kasi papatayin ka kasi alam mo na ang mga confidential. Oh.
sa inyo. Wala na'y makatalikod sa inyo. Wala na'y pwede mo traidor sa inyo. Pag nag-traidor
Wala na pwedeng tumalikod daw sa inyo, sa mga pastoral. Oh. Kasi pag tumalikod kayo,
mo, may bukod sa inyo.
papatayin kayo.
Patay din mo dito.
May hahabol daw.
Kapahamakan ang inyong i-implement
May hahabol daw sa inyo, sa mga pastoral. Kapag lumabas, may hahabol at may papatay sa kanila. He is going to implement that, sabi niya.
ko na ko niya. Unang una-una ninyo na ba? Pakalaluman ninyo ang pangunahuna ninyo sa ministry nako. May
Kaya sabi niya, think it through. Isipin niyo, bigyan niyo ng bigat ang aking ministry dahil alam niyo na ang aking mga sikreto, kaya wag na kayong lumabas.
pamilya mo, ikaw pa rin, ay inahan ka din, ay isuon ka. Kato'y isuon nimo, papilang imo isuon sa gawas. Kung doon na ka wala hindi nila na. Hindi na kalalo mong commit
Oh, sabi niya, si Stephanie daw, pati daw yung kapatid ni Stephanie na hindi man lang nakapasok dyan sa kingdom, papatayin din niya pag si Stephanie ay lumabas. Pati yung nanay ni Stephanie na kasama niyang worker, pag lumabas si Stephanie, papatayin din niya yung nanay ni Stephanie. Imagine?
nato dire. Kung communicate mong lalaki, pagkatapos mag-report-report mo sa kuwa dire. Samtang niya mo sa akong balay, ang gusto na ako dire mo yung ano. Dili mo pwedeng mutuman dire sa gusto ninyo, dili na ako gusto.
Oh, sabi niya, habang kayo daw ay nasa kanyang pamamahay, kailangang sundin niyo ang kanyang kagustuhan. Lahat ng kanyang kagustuhan. At kung ano man ang inyong kagustuhan ay hindi niyo pwedeng gawin. Sa kanya lang.
Uy, ang kumagid ang animal, anak putang sa tanas diri ba? Naibog ko ng mga Moros, ng mga Muslim. Na yung mga babae sila magpa-prostitute sa ilang mga warrior.
Oh, sabi niya, envy daw siya sa mga Muslims. Kasi may mga babae daw yung mga Muslims na nagpo-prostitute para pangtanggal ng stress. Kaya nagsiselos daw siya. Gusto daw niya yung mga worker niyang pastoral, ganun din. Magiging happy kapag nakita siya, bibikaka na. Ganon ibig sabihin nun.
Eh para mawala ang stress.
Para mawala daw ang stress niya.
Hindi na ako ang inyong weakness sa lalaki. Ilabay ninyo na kay di na nakabubutol sa mahan. Kay di mo na mo pastoral para sa anak lang mo.
Kaya kung ikaw daw, kayo daw mga pastoral, yung mga weakness daw ninyo sa lalaki, pag nakagusto ka pala sa lalaki, weakness mo na yan. O, kailangan mo daw yan itapon. Kasi kapag ikaw ay pastoral, para ka lang daw kay Quiboloy. Kaya kapag nakita mo siya, malayo pa lang siya, bikaka ka na. Kasi pastoral ka eh. O, ganon ang ibig sabihin niya. No. Ganun yun guys. So, gusto kong i-play yan paulit-ulit kasi that is real. Sinabi niya yan at hindi imposibleng gagawin niya kasi ginawa niya na yan multiple times. And now that we have this case going at marami ang mga pastoral na nasa labas, pag may isa sa kanila na nasasaktan o masasaktan, kahit the tip of their hair, wala pong ibang responsible niyan kundi si Mang Kanor. It's very obvious. Kaya let's hold him accountable, you guys. We need your help. We need your cooperation. We need to do this together. Because if you guys don't have our support, we cannot function. Maawa po kayo sa mga biktima. Nagmamakaawa po ako. Pagkatapos po kasi nating basahin yung affidavit nung last na stream ko, affidavit ni VP. Ano po, napakainit po ng kanyang sitwasyon doon sa Pilipinas. Kaya I'm asking the public to help protect each one another, lalong-lalo na yung victims ni Quiboloy na nasa Pilipinas. Kami nandito sa US, even he wants to kill us all, hindi niya nagagawa. Kasi he's even afraid to go to Manila sa US Embassy, pupunta pa dito sa Amerika para patayin kami. Subukan lang niya. Kasi hindi din naman kami aatras sa labanan.
Subukan lang niya. Pero yung nasa Pilipinas, iba. It's a different story. Kaya tayong mga nasa Pilipinas, no, let's protect each other. Try to be watchful sa mga ganitong ano, mga style nila.